Sa isang payapang barangay, nakatira ang isang payapang pamilya na pinapahalagahan ang kanilang mga tungkulin. Isang araw, may isang panibagong nangyari sa kanilang pamilya. Hindi nila napahalagahan nilang tungkulin. Ano kaya iyon? Yan, malalaman natin.
Mga anak, tulungan niyo naman ako dito sa mga gawaing bahay. Tingnan niyo, oh, yung kwarto ninyo ang dumi-dumi, hindi niyo nilinisan.
Ano ba yan, ma? Ayaw na madumihan ang aming kamay. Kakapag.
Oo nga. Dapat pagbalik ko dito, malinis na tong kwarto ninyo.
Sino ba sa tingin niya? Siya, sige.
Pamela one, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela two, Pamela three, Pamela Mela three, Pamela four, Pamela Mela four, Pamela five, Pamela Mela five, Pamela Pamela Mela six, Pamela
Naglaro sila na naglaro. Hindi nila pinapahalagan ang kanilang tungkulin bilang mga anak. Naglipas ang isang oras, bumalik ang kanilang ina. Nakita niya madumi pa rin ang paligid. Tingnan natin kung anong nangyari.
Pamela eight, Pamela Mela eight. Bakit ang titigas ng mga ulo ninyo? Di ba sinabihan ko kayo maglinis ng kwarto ninyo? Ba't madumi pa rin? Di ba tungkulin ninyo maglinis ng bahay? Tulungan ng ina? Bakit ngayon hindi kayo sumusunod sa mga utos ko?
Ano ba yan, ma? Ikaw yung ina, kami yung anak. Dapat kami maglaro, ikaw yung maglilinis.
Tungkulin ninyo, responsable ninyong sundin ang mga utos ng ina. At ikaw! Saan ka na naman galing? Di ba sinabihan kita magtrabaho ng mabuti? Ba't uuwi ka dito sa pamamahay na lasing?
Ano ginawa kong mali? Natanggal ako sa trabaho!
Pareho lang talaga kayo ng mga anak mo! Hindi nakikinig sa akin!
Mali Mali ang asawa mo. Mali ang asawa.
Sige! Hindi kayo makikinig sa akin! Lalayas ako sa bahay na ito!
Mali.
Yo.
Awa.
Sundin niyo kasi yung mga utos ko sa inyo! Dapat simula ngayon, tungkulin ninyo ba... Dapat sundin niyo ang mga utos ko! Hindi yung naglalaro lang kayo palagi, hindi niyo sinusunod yung mga utos at sinasabi ko sa inyo.
Oo nga, tama yan. Dapat natin sundin ang ating pamilya. Mayroon ngang bersikulo sa Bible ngayon na honor your father and your mother. Tandaan, ang aral na makukuha natin sa ating kwento ay mahalin natin ating pamilya dahil doon tayo nanggaling, magmahal tayo ng tapat na hindi natin sinasaway ang kanilang mga utos dahil ginagawa lang nila yon para sa ating kalagayan. Salamat! Yay! One, three, Jesus in my family, happy, happy home, happy, happy home. Jesus in my family, happy, happy home, happy, happy home. My father in the family, happy, happy home, happy, happy home, happy, happy home. My father in the family, happy, happy home, happy, happy home. My sister in the family, happy, happy home, happy, happy home, happy, happy home. My sister in the family. Thank you.
Yes,